Sa ulo ng mga nagbabagang balita, tatlong N P A nasawi, dalawa sumuko sa serye ng engkwentro sa Surigao del Norte.
Security Awareness Forum isinagawa ng thirty I B matapos ang serye ng engkwentro sa nasabing probinsya.
Mga sibilyang stranded sa baha sa Cagayan de Oro ni-rescue ng mga personnel ng Task Force Oro.
Fourth I D buong pusong ipinagdiwang ang ika-isang daan at dalawamput pitong araw ng kasarinlan, paggunita sa kabayanihan ng ninuno at pagsulong ng panibagong henerasyon ng mga tagapagtanggol binigyang importansya.
Bagong commanding officer ng eighty-eight I B sa Bukidnon formal nang umupo sa katungkulan.
Dalawamput tatlong military at civilian couples nakatakdang mag-I do sa gagawing Jubilee Mass Wedding sa fourth I D sa susunod na linggo.
Magandang hapon, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika twenty ng Hunyo, dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Narito ang detalye ng ating mga balita. Umabot na sa lima ang bilang ng New People's Army sa area ng Caraga na na-neutralize matapos ang serye ng engkwentro sa bulubunduking bahagi ng Barangay Bugas-Bugas, Placer, Surigao del Norte mula Hunyo trese hanggang Hunyo kinse. Pinangunahan ito ng mga tropa ng thirtieth Infantry Battalion, ng nine oh first Infantry Brigade at Intelligence Units ng fourth Infantry Division. Layunin ng inilunsad na operasyon na pigilan ng N P A na muling makapagtatag ng presensya at impluwensya sa Surigao del Norte matapos itong inaideklarang insurgents-free sa nakaraang taon. Noong Hunyo katorse, sumuko sa pamahalaan si Ricky Tipe alias Rem, isang mataas na lider ng N P A sa Caraga. Isinuko rin niya ang isang caliber forty-five na baril at kalaunay itinuro ang isang taguan ng armas kung saan na-recover ang kanyang M sixteen rifle, rifle grenade, mga magazine, bala, bandolier at ilang cellphone. Kinumpirma rin ng otoridad ang pagsuko ng isang rebelde na si Alan Kakatian alias Allen. Ayon kay Second Lieutenant Allen Villavicencio, platoon leader ng thirty I B, naganap ang unang engkwentro bandang alas otso ng umaga noong Hunyo kinse, kung saan na-recover ang bangkay ng isang rebelde at ang sugatang babaeng kasamahan na kalaunan ay naideklarang patay sa ospital.
Sinundan ito ng isa pang sagupaan bandang alas onse ng umaga kung saan isa pang bangkay ang narecover. Kinilala ang mga nasawi na sina Roderick Maco Bensing alias Rodel, ang pangunahing leader ng grupo sa Caraga. Dalawa pa sa mga nasawing kabilang si Lizelle Dagohoy Mondihar na siyang nasawi sa ospital. Sinabi rin ni thirty I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Albert Batinga na malinaw na senyales ito sa patuloy na paghina ng grupo. Hinikayat din niya ang mga natitirang miyembro na magbalik loob na habang may pagkakataon pa. Samantala, inihayag din ni nine oh first Brigade Commander Brigadier General Arsenio Sadural na ang operasyong ito ay bunga ng masusing pagpaplano at matibay na koordinasyon ng mga unit. Isa aniya itong malinaw na mensahe sa mga natitirang miyembro ng N P A na tuloy-tuloy na walang humpay ang kampanya ng kasundaluhan para sa kapayapaan.
Samantala, Security Awareness Forum isinagawa ng thirtieth Infantry Battalion matapos ang serye ng engkwentro sa nasabing probinsya. Nakatutok sa balita si Kabayaning Jai Hapas.
Bilang tugon sa takot at pangamba ng mga residente matapos ang magkakasunod na engkwentro laban sa Communist Terrorist Group, agad na nagsagawa ng Information and Education Campaign ang kasundaluhan ng thirtieth Infantry Fight On Battalion sa iba't ibang barangay ng Surigao del Norte. Dinaluhan ito ng humigit kumulang dalawang daan katao, kabilang ang mga barangay kapitan, magsasaka at mga lokal na residente. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kamalayan ng publiko sa mga banta ng Communist Terrorist Group infiltration at tiyakin ligtas ang mga pamayanan habang nagpapatuloy ang kampanya ng pamahalaan para sa kapayapaan. Tinalakay sa Information and Education Campaign ang mga taktika ng C T G sa pangre-recruit, ang panganib ng kanilang propaganda at mga programang nakalaan para sa mga nais magbalik loob sa pamahalaan. Tampok din ang makabagbag damdaming pagbabahagi ni Paulo Lugatiman, dating rebelde na nagsasalaysay ng kanyang buhay sa kilusan at ang pagbangon niya matapos magpasya na isuko ang kanyang armas at yakapin ang pagbabago. Binigyang diin din ni Lieutenant Colonel Albert M. Batinga, ang commanding officer ng thirty I B, na ang kahalagahan ng pagkakaisa ng gobyerno at mamamayan upang mapanatili ang katahimikan at pigilan ang anumang pagtatangka ng mga natitira pang kasapi ng Communist Terrorist Group. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Update.
Mga sibilyang stranded sa baha sa Cagayan de Oro ni-rescue ng mga personnel ng Task Force Oro. Narito ang report.
Sa gitna ng malakas na agos ng tubig baha, hindi nagdalawang isip na lumusob ang military truck ng Task Force Oro upang sagipin at ihatid sa kani-kanilang mga kabahayan ang mga residenteng apektado ng pagbaha sa Barangay Camaman-an dito sa lungsod ng Cagayan de Oro noong nakaraang linggo. Sa videong in-upload sa social media ng isang residente, makikita ang mga personnel ng nasabing unit, pati na rin ang mga sibilyan na sakay ng K M four fifty truck na nagtutulungan upang ligtas na makababa. Ayon kay Task Force Oro Commanding Officer Colonel Manuel Estanilla, maliban sa kanilang border control at patrol operation sa buong lungsod, kasama sa kanilang misyon ang pagresponde sa panahon ng sakuna, lalo na sa pagbaha upang i-rescue ang mga apektadong residente. Anya, ang agarang aksyon ng kanilang personnel ay bahagi ng pinaigting na H A D R o Humanitarian Assistance and Disaster Response Operations ng kanilang unit.
Tayo po ay uh, maglingkod ng may malasakit at katapatan sa serbisyo sa ating uh, mga misyon. Lagi nating isaisip na tayo ay hindi lamang tagapagtanggol ng bayan, kundi mga katuwang ng mga bawat mamamayan sa pagpapabuti ng kanilang kalagayan.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides Enriquez, four I D News, Bayani Update. Sa iba pang balita, test fire matagumpay na isinagawa ng fourth Artillery Battalion bilang kahandaan sa mas pinaigting na kampanya laban sa N P A sa Surigao del Sur. Naka-standby para sa report si Kabayaning Ella Rivera.
Matagumpay na isinagawa ng Charlie Battery fourth Field Artillery Strike from Afar Battalion ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army sa pangunguna ni First Lieutenant Lenmart M. Espino ang isang functional test fire sa Sitio Agsam, Barangay Cabasan, Cantilan, Surigao del Sur. Bahagi ito ng regular na pagpapanatili at paghahanda ng unit upang matiyak na nasa pinakamagandang kondisyon ang lahat ng kanilang mga kagamitan sa artilerya. Bahagi rin ito ng kanilang kahandaan sa mas pinaigting na kampanya laban sa New People's Army o N P A. Hindi lamang napatunayan ng test fire ang kahusayan at katumpakan ng kanilang mga armas, kundi ipinakita rin nito ang mataas na antas ng kasanayan at disiplina ng kasundaluhan. Naging daan ito upang masiguro ang kanilang kahandaan sa anumang sitwasyon. Sa isang mensahe, sinabi ni First Lieutenant Espino na ang tagumpay ng aktibidad na ito ay nagpapatunay sa dedikasyon at kahandaan ng four F A B sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News, Bayani Update.
Samantala, four I B buong pusong ipinagdiwang ang ika-isang daan at dalawampu't pitong araw ng kalayaan, paggunita sa kabayanihan ng ninuno at pagsulong ng panibagong henerasyon ng mga tagapagtanggol binigyang importansya. Narito si Kabayaning Jai Hapas, nag-uulat.
Nag-alab ang diwa ng pagmamahal sa bayan sa buong fourth Infantry Diamond Division ng Philippine Army sa pangunguna ni Major General Michel B. Anayron Junior Nang makiisa ito sa pagdiriwang ng ika one hundred twenty-seventh anniversary ng kalayaan ng Pilipinas sa isang simultaneous flag raising ceremony nitong Hunyo dose sa Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Sa temang kalayaan, kinabukasan at kasaysayan, ginunita ng four I D ang bayanihan at sakripisyo ng mga ninunong lumaban para sa kalayaan ng sambayanan. Dinaluhan ito ng mga opisyal, enlisted personnel at civilian human resource ng four I D. Habang sabayang seremonya rin ang isinagawa sa lahat ng unit ng four I D, pagpapatunay ng kanilang nagkakaisang panata na ipagtanggol ang kasarinlan ng bansa. Samantala, nakiisa rin ang four I D Task Force Oro sa wreath-laying ceremony ng lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro kung saan ginanap sa Doctor Jose Rizal Monument sa Plaza Divisoria, Cagayan de Oro City. Isang simbolo rin ng matatag na ugnayan sa pagitan ng military at ng mamamayan. Pinangunahan naman ni Brigadier General Consolito P. Yecla ang Assistant Division Commander ng four I D ang nasabing seremonya at binasa ang opisyal na mensahe ng A F P Chief of Staff General Romeo S. Brawner Junior at ng Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy M. Galido. Binigyang diin sa mensahe ang kahalagahan ng pagkakaisa at ang responsibilidad ng bawat kawal na pangalagaan ang kalayaang tinamo ng dugo at pawis ng mga bayani. Bilang tugon, tiniyak naman ni Major General Anayron Junior ang matibay na paninindigan ng four I D sa pagtaguyod ng kapayapaan, pagkakaisa at kaunlaran, mga haliging patuloy na ipinaglalaban ng division para sa sambayanang Pilipino. Ang aktibong pakikibahagi ng four I D sa one hundred twenty-seventh Independence Day ay patunay ng kanilang tungkuling pangalagaan ang diwang makabayan at panatilihing buhay ang apoy ng kalayaan para sa kinabukasan ng Pilipinas. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Update.
Antabayanan po ang iba pang balita sa aming pagbabalik.
Alamin, ipaglaban, suportahan. Ating itaguyod ang ating karapatan sa ating karagatan.
Makialam sa mga pangyayari sa bayan. Huwag hayaang malinlang, isulong ang paninindigan para sa ating kinabukasan. Our seas, our rights, our future. Nagbabalik ang inyong four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update.
Dagdag pa na balita, formal nang umupo sa katungkulan ang bagong commanding officer ng eighty-eight Infantry Battalion sa isang change of command ceremony sa eighty-eight I B headquarters sa Barangay Bulunay, Impasugong, Bukidnon noong Lunes, Hunyo labing-sais, sa pangunguna ni four I D Commander Major General Michel Anayron Junior Itinalaga si Lieutenant Colonel Arnold M. Bautista, ang dating Deputy Assistant Chief of Staff for Operations G three ng fourth I D, bilang kapalit ni Lieutenant Colonel Eric G. Dimaala na umupo sa pwesto sa loob ng mahigit dalawang taon. Sa naturang seremonya, pinuri ni Major General Anayron si Lieutenant Colonel Dimaala sa kanyang hindi matatawarang pamumuno at kontribusyon sa mga naging tagumpay ng fourth I D. Kaya naman, ginawaran siya ng Command Plaque at Military Merit Medal. Mula Abril twenty twenty-three hanggang Hunyo twenty twenty-five, nakapagtala ang eighty-eight I B sa kanilang operasyon ng isang N P A na killed in action, dalawampu't tatlo na baril na nakuha, pagsuko ng labindalawang N P A members at labing-apat na milisya ng bayan members, bitbit ang apatnapu't dalawa na mga baril. Malaki ang naging papel ng eighty-eight I B sa peace and reconciliation efforts sa pamamagitan ng aktibong pagsuporta sa reintegrasyon ng mga former rebels sa kanilang komunidad. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng dalawampung livelihood programs, distribusyon ng apatnapu't anim na livelihood packages at tatlumpu't limang financial assistance grants, natulungan nito ang mga dating N P A na maging produktibo sa kanilang pagbabagong buhay. Samantala, nagpahayag ng kanyang tiwala at kumpiyansa si Major General Anayron kay Lieutenant Colonel Bautista dahil sa karanasan nito hindi lamang sa combat operations kung hindi pati na rin sa civil military engagements.
As we honor the outgoing commander of eighty-eight I B, Lieutenant Colonel Eric G. Dimaala, and welcome the incoming leader, Lieutenant Colonel Arnold M. Bautista, let us remember that true command is earned through trust, discipline, decisive action, and the relentless pursuit of mission success. To Lieutenant Colonel Dimaala, thank you for steering the wheel of eighty-eight I B for two years and two months. I wish you nothing but the best as you advance further in your military career, Eric. I am certain that you will be able to pace the development endeavors and security efforts of the battalions in line with the division's thrusts. Quoting General Douglas MacArthur, And I quote, he said, "Preparedness is the key to success and victory. Being assigned to eighty-eight I B presents a significant challenge, but I encourage you, Arnold, to always be prepared and lead with purpose and confidence."
Dagdag pa na report, four I D at Pro thirteen, pinagtibay ang ugnayan para sa kapayapaan at seguridad sa Caraga. Nakatutok sa balita si Kabayaning Ella Rivera.
Mas pinatibay pa ng fourth Infantry Diamond Division at Police Regional Office thirteen ang kanilang ugnayan kasunod ng pagbisita ni P R O thirteen Regional Director Police Brigadier General Christopher N. Abrahano sa four I D Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City nitong Hunyo onse. Ayon kay four I D Commander Major General Michelle B. Anayron Junior, naging daan ang naturang pagbisita upang talakayin ang pakikipagtulungan ng dalawang ahensya. Ipinangako ng dalawang opisyal na palalakasin pa nila ang naturang ugnayan upang mas epektibong matugunan ang insurhensiya, kriminalidad at iba pang banta sa seguridad sa rehiyon sa Caraga. Binigyang pugay naman ni four I D Chief of Staff Colonel Cesar J. Conte Junior si Brigadier General Abrahano sa pamamagitan ng isang tradisyonal na military arrival honors na nagpapakita ng paggalang ng four I D sa kanyang ranggo at posisyon. Nagpahayag din ng pagpapahalaga ang four I D sa patuloy na suporta ng P R O thirteen sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News, Bayani Update.
Samantala, dalawampu't tatlong military at civilian couples nakatakdang mag-I do sa gagawing Jubilee Mass Wedding sa fourth I D sa susunod na linggo. Si Kabayaning Jai Hapas nag-uulat.
Sa isang makasaysayang pagdiriwang ng pagmamahalan at pananampalataya, dalawampu't tatlong military at civilian couples ang nakatakdang magsumpaan ng kanilang wagas na pag-ibig sa isang Jubilee Mass Wedding na gaganapin sa loob ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army sa darating na Hunyo twenty-eight sa four I D Catholic Church, Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Pinangungunahan ni Colonel Domingo Labrilla ang Catholic Chaplain ng four I D. Ang mga paghahanda para sa naturang seremonya na layuning pagtibayin hindi lamang ang samahan ng mga magsing-irog, kundi pati ang kanilang pananampalataya at pangakong panghabang buhay sa isa't isa sa mata ng Diyos at ng batas. Ang mass wedding ay bahagi ng pastoral program ng four I D, katuwang ang iba't ibang unit at mga kaagapay na organisasyon bilang suporta sa pagpapatatag ng pundasyong moral at espiritual ng mga kasapi ng sandatahang lakas at ng kanilang pamilya. Ang nalalapit na aktibidad na ito ay patunay na sa kabila ng mga tungkulin at sakripisyo, mananatiling buhay at matatag ang pag-ibig at pamilya sa puso ng bawat lingkod bayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Updates.
Sa iba pang balita, seminar workshop para sa maayos na pagtugon sa gender-based violence isinagawa sa four I D. Nagbabalik sa report si Kabayaning Ella Rivera.
Nagsagawa ang fourth Infantry Diamond Division ng dalawang araw na Gender-Based Violence o G B V Resilience Intervention Seminar Workshop sa Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City nitong Hunyo diyes hanggang Hunyo onse bilang patunay sa pangako nitong gawing ligtas at mas inklusibo ang kapaligiran sa trabaho. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ni Doctor Julieta S. Mama, ang Psychologist two ng Mental Health and Resilience Center ng Camp Evangelista Station Hospital o S E S H, na nagbigay ng malalimang pagsasanay sa kasundaluhan at sibilyan. Sakop ng programa ang mga polisiya ukol sa G B V, case management, mga intervention strategies, pagpapalakas ng kakayahang makayanan ang mga pagsubok sa buhay at survivor-centered approaches. Nagkaroon din ng mga interactive sessions, kabilang na ang mga pagsasanay na nakabatay sa mga sitwasyon upang mapadali ang praktikal na paggamit ng mga natutunang kasanayan. Sa isang mensahe, hinikayat ni S E S H Commanding Officer Colonel Robert F. Rosqueta ang mga partisipante na gamitin ang kanilang mga natutunan at maging aktibong kaagapay sa paglaban sa G B V sa kanilang propesyon at maging sa personal na buhay na binibigyang diin ang paggalang, integridad at paglilingkod sa kapwa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News, Bayani Update.
At yan ang mga balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong puwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning At sa ngalan ni Lieutenant Colonel Jeline Palyar, ito ang inyong kabayaning Bon Olavides Enriquez.
Patrick Martinez. Na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Walang malayo sa puso ng sundalo.
Bayani ka kaagapay at tanglaw.